Yan.
So, yun!
Yun!
Maganda.
Yo, what's up mga boss, sa mga pagmahal. Yan, Boss Benok TV nga pala. Sama natin si Boy Patatas, si Sir Teng TV, at saka si Tatay Kid.
Yan o, ayan si Tatay Kid ah.
Hello.
Yan, namamahala dito sa Pulang Bahay sa Batangas.
Sa Batangas.
Yes.
Nakakatapos lang namin mag-explore tatlo kanina. So, yung creepy pa rin talaga sa lugar na to. Grabe.
Sariwang hangin sa Batangas, no?
Oo.
Oh, <laughs> ang lamig. <laughs> Lamig. Iba pag ano eh, malapit lang yung Tagaytay eh, no?
Naamoy ko yung Lomi, pre.
Lomi.
Oo, di ba Lomi Batangas?
Ay, oo, sa bagay, sa bagay.
Ay, oo. Sarap yun.
Bukas,
Kala ko may kitinda ng lomi dito malapit eh.
mamaya magpapagpag kami sa Lomihan.
Wala akong nagutom.
Ayan, oo.
Ngayon, may masisira na naman ng negosyo.
Ayun.
<laughs> Gagi, ayaw nila, no, madadagdagan sila ng trabahador.
Gawa nga na.
Ano talaga?
Eh, kaso hindi nakikita.
Yun lang.
Yun lang.
<laughs> Nagagat na kusa, no?
Oo.
Ating gabi nagagat ng kusa.
So yun, magpa-podcast lang kami. Yung tsaka yung na-experience namin sa lugar na to, na talagang legit.
Tamang kwentuhan lang. Kaya saglit lang. Tol, nasaan yung equipment? Sinet up mo.
Equipment? Kukunin ko pa lang.
I-set up mo na!
Pinaupo niyo ako dito eh.
<laughs> I-set up mo na kasi.
Bubuelo pa ako eh.
So yun, kung ano.
I-set up mo na, bilis na, set up mo na.
So, babalik ako.
Yan, set up mo, set up mo.
Ayan.
Ano ba naman yan?
Ayan itong ba.
Yan.
Nice.
So yun, yung mga what's up mga boss amo, yan.
So, sige.
Sinet up na ni Boy Patatas yung ano.
Fully set up.
Yan, no, nakaset up na tayo lahat. So, eto na nga, kuya.
Yan, welcome natin pala muna si Tatay Kid.
Oh, welcome na, Tatay Kid,
Yan.
Tatay,
Yan
dahil sa,
welcome eh.
guys, tara tayo.
ano.
Thank you tayo, Tatay Kid ha. Thank you, Tay.
Oh, thank you, thank you, thank you, Tatay Kid.
Ang laki ko. Natatakpan ko si tatay.
<laughs> Dikit ka, sandal ka.
Sumandal ka kasi.
Oo, may sandal ako
<laughs>
Yan.
eh.
Yan, yan.
Yeah.
Yeah.
Yan na tayo.
Ako nga, ano, 7 pesos na bayad ko lang.
Okay, kalahati lang.
Yes. Pasensya ka na.
Oo. 7 pesos na bayad lang.
<laughs> Oo.
Malapad yung ano ko eh, kuwan. Balikat ba?
Ah, balikat, balikat.
Balikat na dyan, parang hita ko na eh.
Yes.
So yan, thank you tatay ha, sa pag-unlock sa amin dito sa lugar.
Ah, salamat kay Tatay Kid na... Hindi, tsaka si Kuya, ano eh, ang dami nang nagsasabi na nakikita nila tong lugar, pero walang maapagturo sa atin na <laughs> uy,
Uy.
Yun lang.
uy,
Uy.
Oh.
<laughs> Ano yan?
Walang tao ha.
Ano yan?
Walang tao dito.
Ang layo namin, no?
Wala kami.
Layo namin.
Kaya, do the honor, baka sabihin may kasama tayo eh. Eh, ganun lang natin yung camera. Baka sabihin may...
Ayoko, natakot ako.
Sige, ako na. Baka sabihin...
Mamaya natin, gagi ang angas.
May ano eh, may nagpaparamdam eh.
Meron talaga eh.
May nasisensor yan, tay.
Ramdam ko nga eh.
Ah, kaya oh.
Ay, ramdam ka.
Ay, nararamdaman ni tatay kita.
Nararamdaman ni Tatay Kid eh.
So, wala pala sa loob.
Saglit lang ha. O, ito guys ha, baka sabihin nyo eh. May kasama kami eh.
Ay, si Teng yan, si Teng na yan nadedetect.
Wala kaming kasama dito guys. Ayan o. Oh.
Uy, tingnan mo kung matatamaan tayo mamaya. Tingnan mo yung palapag mo ulit.
Oh. Ano mo ha? Oh. Kasi yan dapat patama yan. Oh, yan. Oh. Wala kaming kasama dyan. Baka sabihin nyo may kasama na naman. Oh. Wala kaming kasama. Nilang ang nandito.
Tingnan mo kung natatama na.
Wala kami mga remote control ah.
Ah, to. Oh, ayan.
Si boy.
Oh, tong ino.
Parang ano na, palakad-lakad na.
Ano, may steady, gago.
Ayan.
Yun, pag umisteady yung boss, malapit yun.
Ayan <laughs> talaga, oh. Oh, tingnan nyo.
Talaga.
Oh, di ba?
Lugag.
Sabi ko kasi sa inyo, kuya, kanina ko pa nararamdaman nung nandun tayo sa loob. Dito talaga sa part na to, parting sagingan. Yung sa malalaking puno.
Ito na.
Ayan nga, oh. <laughs> Di ba?
Sabi-sabi nandun daw siya.
Oo, nandito sa parting puno, kuya.
Wala, tagal oh.
Kanina pa yan eh. Nararamdaman ko na naglalakad. <laughs>
Ang tagal, boss.
Hindi alis yan eh.
Oh, nandiyan siya eh.
Hindi alis yan.
Kilala ka siguro niyan, tay.
Ah, sa tingin mo, tayo, kilala ka sa tingin mo.
Sa tingin mo.
Posibilidad.
Kasi matagal ka na rito nagpupunta eh, di ba?
Nandiyan lang yan eh.
<laughs>
Oh, ito maganda i-upload, pare.
Oo. Sabi niya, ay, ayaw na naman tumigil, oh.
<laughs> Diyan naturog. Hindi lang tapat mo yung dead bell dyan, pare. Doon sa gilid naman, oh.
Sabihin mo, boss na yun, the dead bell.
Ba't para ayaw niyo na?
Ayoko naman eh.
<laughs> Ayaw niyo na tumayo.
<laughs> Ayoko sa pwesto
<laughs>
Alis, dito lang ako.
ko. <laughs> Gago. Parang huwag na tayo magkwentuhan, pare. Yan na lang.
Para, eto Deadville.
Ay, panoorin na natin yung dead bell.
Saan na?
Sa harap yan, sa harap.
Sa harap din yan, nakaharap din.
Eto nakaharap pa to doon.
Dikit yan dapat para tumunog yan.
Sobrang dikit yan, sobrang sensitive niyan.
Ayan ah. Oo, yan. Pag yan, talaga umano yan. Talagang ano yan.
Ang ano, walang tigil, pre, oh.
Hindi kasi yun ah. O yun, nagkukwentuhan tayo.
Tigil.
Sige, unang mag-share sa nangyari dito.
<laughs> Ako solo ko rito.
Mas, oh sige, oh, solo mo. Sige, share mo solo mo.
Yung ano kasi mga boss, makikita nyo naman yung upload ko rito yung ano, abandon na red house. Ano, nag-solo.
Guys, huwag nyo na muna intindihin guys yung <laughs> kasi miski kami, hindi namin ma-explain eh.
Nag-solo ko dito, pre.
Parang gusto ko na umuwi.
Yung <laughs>
Takot, boy.
solo explore ako dito. Wala pang ganyang equipment eh. Ang gamit no doon yung ano pare, yung ano ni Kuya Joko, motion detector ni Kuya Joko Loco.
Ay, yung motion,
Tapos yung EMF din ni Kuya Joko na grabe EMF nung pre, pumupo na sa akin doon sa kwarto. Tapos nag-try din ako ng ano doon, yung motion detector.
Mga ganun.
Ano, natunog siya talaga.
Na meron talaga, meron talaga. Tsaka, doon sa likod kasi, yung bandang kulungan ng baboy doon, may Poso Negro doon eh.
Hmm.
Biyak na yon. So pag umapa ka doon, maririnig mo yung parang gagalaw siya.
Oo.
Bumaba pa ulit ako doon ng konti kasi may kubo doon na maliit eh. Saan tumunog yun? Yung Poso Negro.
Halatang na parang may umapak.
Parang may umabak. Tapos yun, tumakbo na ako. Pasok na ako sa loob. Sabi ko, tapusin ko na to kagad. Kasi nakakabahan na ako kanina. Iba experience sa ano na to. Tsaka, gawa nga nang din yung pag pumunta kayo dito, pagpasok nyo kagad dito sa lugar na to, kada poste nitong bahay nito, yung unang kanto, meron siyang tinik
Oo.
na pangontra. Yung sabi ni Tatay Kid. Ano ba, para saan ba talaga yan, Tatay Kid? Yung ano na yan.
Para sa benta, yung mga ninja sa gilid na yan.
Ano ba yan, tay? Aroma ba yan?
Hindi, ibang ano yan eh. Hindi, hindi aroma yan.
Kasi sa lugar namin, tay, sa Cavite City, may mga aroma, ganyan din, matitinik.
Hmm. Hmm.
Grabe, walang lobay yung music box ah.
Oy, ba't parang gusto nyo na tapusin agad
Gusto ko na umuwi, boy.
Tapusin natin ito.
<laughs> Parang gusto nyo na agad umalis ah.
Parang ito lang, okay na ako, pwede na ako umuwi eh.
<laughs> Ah, sige, sige, tol.
Kaya pala nung nag-ano tayo kanina, walang gaano.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Uy.
Sabi ko kasi talaga, uy, siya sa labas talaga eh. Wala siya talaga sa loob eh. Nandito siya sa labas. <coughs> Ayan, sige, tuloy mo na, Kois. Yes, yep. Tuloy mo yung ano. Tuloy mo yung...
So yun nga, tay, nakakatakot kasi, ang iba sa pakiramdam.
Ninervous ako?
Nakakabat to.
Hindi, naandyan pa naman talaga.
Tumutunog.
Hindi kasi ito sa saging.
Parang bumabalik-balik siya.
Ay, tinuro ko pa naman. Ay, kilabutan ako. Ayun o.
Sabi ko kasi sa inyo talaga kanina, nung pagpasok pa lang natin, basta panoorin nyo lang yung sa explore ni Jeff, yung solo niya. Kasi ako, nung pagpunta namin ni Kuya Benok, naramdaman ko na agad kanina na may babate. May bantay na babate. At hindi siya papasok sa loob ng bahay. Rules kasi nila yan. Once na isang bahay is nilagyan ng parang pangontra or something, hindi sila papasok dyan. Unless patuloyin nyo sila. Papasukin nyo sila. Kaya hindi siya napasok. Eh dahil nasa labas na.
Oo na, bilisan mo yung kwento mo.
<laughs> Bakit?
<laughs> Takot ako.
Hindi, dahil nasa labas na.
Nakakatakot, boy.
Oh, andito tayo sa labas.
Aya, ayan, dyan na siya.
Ito na, labas na to.
Ay, nagpaparamdam na siya.
Ito na yun, labas na.
Kasi, kumbaga, yun na yung sakop ng teritorya niya.
Grabe ba?
Kaya niya nang gumawa ng tulad niyan. Yan, <laughs> yan, tulad niyan. Oh.
Okay na. Ba't ba kasi natin ginagawa to? Ang ganda-ganda ng tahimik ko sa bahay lang eh.
Sarap ng buhay ko sa bahay, nakatulala. Tapos dito ako.
Wala ba tayong time check? Kasi cellphone mo, Jeff. Time check tayo. Anong oras na ba?
Time check lang, time check. Ano oras ba?
Ay, nakatakot ha. Ninenervous ako. Totoo. Sa tutuusin lang.
10:08.
Pakita mo sa camera.
Pakita mo.
10:08.
Oh. Alas 10 na, alas 10.
10:08 ah.
Hindi kita yan, maliit yan eh.
Teka, patay ko ulit. Yan. 10:08.
Ayan, 10:08.
Iba kasi talaga yung ano, kilabot ng isang lugar.
Creepy boy.
Pag ano, pag yun nga, mapuno. Eto, trivia lang din. Sinasabi kasi malimit to sa akin ng tiyo ko. Nakilala niyo naman si tiyo. Once sa isang lugar daw is napapaligiran or yung pinagmulan mismo ng lugar is puro puno, malimit, may bantayan. Kaya bago pumasok sa loob ng bahay, na abandonado lalo, magpapaalam kayo sa bantay. Kasi hindi man natin nakikita yan, may bantay at may bantay yan. Kaya minsan tayo na papansin nyo ba, kumatok muna ako bago pumasok. Pwede ba akong pumasok? Pwede ba akong pumasok dyan? Kasi bilang respeto sa kanila para hindi rin nila tayo saktan or gawan ng ano, gawan ng di maganda.
Ikaw, Tay, ano bang experience mo rito, Tay? Sa ano na to? Sa tagal mo nang tinira rito, ano bang mga kakaibang talagang na...
Oh,
Ayun nga, kagaya ng nararamdaman nyo, ramdam na ramdam ko rin.
Kaya mong i-describe kung nasaan siya ngayon?
Posible yan, nandyan lang sa tabi natin.
Ba't ko ba kasi tinanong?
Hindi kasi, eto talaga siya, oh, yun, nandito siya eh.
Takot boy. Hindi kasi panay react nito eh.
Ay, sa puno.
Gawa ng ito kasi sobrang sensitive to. Alam mo yung mga simpleng daan-daan ng mga dahon-dahon, hindi niya madidetect yun eh.
Hindi, tsaka yung kanina, di ba? Hindi siya nagre-react dun.
Kita mo, di ba?
Pero nung nandito na tayo, nasabi ko sa inyo na may naglalakad.
Tagal, uy, uy, uy. Uy.
Sobrang lapit. Yun, nawala.
Ano ba?
Putang ina mo, uy. Tumigil ka naman, uy.
Uy, huwag naman kayo magpadaan-daan dyan, boy.
Ay, nako. Pag ito talaga ano niya, itong rempad dito.
Wala nga.
Pag
Tumigil ka, uy.
Yun.
napatunog niya talaga itong rempad na to, ay kagulo na talaga, tapusin na natin to.
Ay, ayaw na. Ayaw na. Oo.
Pag ito talaga napatunog niya to.
Sige nga, kung ano, ito, di kita sinusubok ah. Pinagpapatunog yan, patunog yung mga nasa gilid.
Oo, yun nga.
Pag ito napatunog mo, talagang tapos na to.
Ayun, oh. Didikitan mo lang din yun, tutunog din yun.
Tatapusin na agad natin tong anong to. Tong pad na to, tong kwentuhan na to.
Gago, lamig.
Lamig boy.
<laughs> Lamig dito.
Sige, tay, kwento nyo na tay, ano ba yung ano, yung na-experience nyo tay dito?
Marami, maraming experience dito.
Pero ano to yung hindi nyo malilimutan?
Oh, yun na lang tayo. Yung pinaka worst
Worse.
Worst na, yung pinaka-worst.
na ano, yung pinaka
Yung dito naman sa ilog. Yan, dito rin ako dumaan dyan. Yan, kasi may daanan dyan eh. Tagiliran yan eh. Yun nga, kukuha ko ng pangulam eh. Pagdating ko pala ng ilog, wala na. Labo. Pagkatapos, nagganyanan ng mga sanga. Hindi na ako binigyan ng ulam. Kumbaga, umahon na rin ako dahil labo na nga tubig. Pero, imposible malabo. Wala namang ulan, wala namang baha.
Walang tigil.
O, di ba? Kaya, yun ang experience na talagang na. Tsaka, Pagpasok mo pa lang dyan, gabi, kikilabutan ka na talaga eh. Alam mo meron talaga.
Kahit sino naman tayong makakita, doon pa lang sa kalsada makita mo tong anong kikilabutan ka na eh.
Yung
Mm.
tsaka guys, ito ah, ang napapansin ko lang kay Tatay Kid, consistent po kasi yung ano niya, yung kwento niya.
Yung kwento niya.
Mm.
Nung kay Kuya Joko, kay Just Clean, tas yung ngayon, same lang yung kwento niya eh. So, hindi pwedeng nagsisinungaling si tatay na gawa-gawa niya ng kwento eh. Consistent siya kung mapapanood yung mga interview na ano, same same ng ano, ng kwento niya na talagang totoo na yun talaga kasi na experience niya. Kasi meron tao na makikita mo agad na parang nagsisinungaling lang eh.
Mm.
Pero kasi kay tatay hindi, paulit-ulit lang yun at yun lang.
Lipat na rin natin to
Lipat
Gabahan ako,
eh.
natin to.
grabe.
Kinabahan ako, hayop ka tek.
Kala ko yun na.
<laughs> Lipat na natin.
Yun at yun eh, yun ang kinukwento ni tatay. So, ibig sabihin, yun lang talaga yung naramdaman niya na grabe talaga na tumatatak talaga sa isip niya yung nangyari na yun.
Kasi is nangyari naman kasi talaga.
Oh, yun nga, yun ang...
Kasi hindi para gumawa ng kwento ng kababalagan or takutan na para takutin mo yung sarili mo.
Oo, tsaka
Kasi may ganun eh.
Oo.
sa edad ko ba ito, para ba namang manloko? Eh, yun talaga. Mas malupit nung bata pa kami dyan, talagang may mga nakikita naglalaro mga bata eh. Oo, mga ano parang mga tiyanak, mga
Creepy boy.
Hmm.
naglalaro, mga bata ganyan kalalaki.
Ah. So ibig sabihin, maaaring yung nakita ni Kuya Clint na duwende daw
Oo, posibilidad.
Hmm.
Oo, talaga totoo yun.
Meron din.
is meron talaga.
Mm,
Ayun daw, meron daw, sabi niya. Patunog yung mga meron nga.
posibilidad.
Ayan. <laughs> Ayan, gusto mo ha? <laughs> Sige, sige ka, sige ka, sumigi ka.
Tama na, boss. Boss, mamaya na kayo, boss, magparamdam, please lang.
Parang ano ah, magpapagpag kami ng ano ah.
Hindi namin matapos tong interview.
Grabing pagpag to ah.
Lala ito.
So wala mo nang uuwi sa bahay.
Oo.
<laughs> Oy, narinig mo yun?
Grabe. Hmm. Hindi naman kalabaw yun, o baka.
Sobrang lapit, boy.
Ang laki nun ah. Ang laki nun. <laughs>
Ano na-detect niya, no?
Ewan ko. Hindi, motion nga siya eh. Motion sensor. Ibig sabihin, kung may dumadaan.
Kaya nga eh.
Pero ano yung dumadaan dyan? Kung nakikita nyo naman yung
Hindi ba dahil yung sanga ng mga ano, malayo eh.
boss, sobrang layo, boss. May certain lang na ano yan, na oo, na
Layo, distance.
Layo lang.
distance. Di ba nakita mo naman na kahit na ganunin natin eh, ayaw mong umano eh.
Hmm. Wait lang ah. Tayo lipat natin ng pwesto. Medyo kinakabahan.
<laughs>
Hirap na hirap talaga si Boss Benok sa kalagayan niya ba?
Ay. Ay.
Takot na takot na.
Ayan o, ayaw talaga kuya lahat na.
Di ba?
Kahit saan mo
Mayroon talaga. Grabe.
Ayaw na.
ilipat yan.
Andiyan kasi siya. Which is nandiyan naman kasi talaga siya. Nandiyan siya oh. Ay, paparamdam siya.
Meron talaga gagi.
Kanina pa siya nagpaparamdam eh.
Hindi, baka naman sabihin cellphone, yung camera ng cellphone nag-trigger. Baka lang isipin ng tao, o lipat mo siya pwesto, boss. Lipat mo siya. Disturbing kasi yan eh, maya.
Kahit di siya makita sa ano basta ano naman siya, eh, sensor naman yan. Maririnig naman, may sounds naman eh.
Tutunog naman yan, tutunog naman. Oh, yan pa rin oh.
No, di ba? Tumutunog pa din eh.
<laughs> Ay.
Ang ina, natunog pa rin oh.
Ay.
Bad trip, boy.
Nandito nga kasi siya. Ayun na siya oh. Naramdaman ko na siya kuya. Kanina pa siya. Yung kanina pa natin naririnig sa likod.
Oo, sa loob.
Nasabi ko may naglalakad talaga. Nasabi mo rin may naglalakad.
Nakikilabutan kayo, tay, ah.
At siya rin may naglalakad.
Ay, nakalabutan kayo, tay, ah.
Meron
Dahil makulit ako, sinubukan ko sila kung kaya nilang patunugin ang iba pang equipment. Kaya naman.
Ay!
Yun! Boy!
Putang ina mo!
<laughs> Sabi sa'yo eh! Ay!
Yun!
Putang ina
Boy!
<laughs> Sabi sa'yo
mo!
Yun!
eh!
Patunugin pala, ah.
<laughs>
<laughs> Yun! Patunugin pala, ah.
Ano?
Gago!
Ano? Gusto mo pa?
Ano?
Sabi sa'yo nandiyan siya eh.
Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Isa na lang, oh. Uwi na kami, oh.
Ah, kaibigan, hindi kami naparito para manggulo or gambalain kayo.
Nayawan na, boss.
Pwede mo bang...
Gago, steady siya dun, oh. Uy, gago.
Eto to kaibigan, to katabi. Eto to may isang kulay na kulay dilaw.
Shit. Nakakagilo. <laughs> Gilo.
Siya yung pailawin mo. Tutunog yan eh. Hawakan mo to, yung parang bilog.
Seryoso to.
Sige na kaibigan, alam ko nandiyan ka eh.
Shit, ki. Kinabutan ako.
Yun.
Hindi ano yun.
Aso ba yun?
Hindi ano.
Ah, Serena.
Ano, mobile. Parang mobile siguro. Pero hindi, ito talaga trip niya eh. Yung music box talaga <laughs> trip niya kasi natunog eh. Dude ako! Ito yung bata na talaga kuya.
Yung bata ka ba? Patunogin mo yan sa gitna.
Pailawin mo to.
Kung ikaw yung bata. Gagantiin mo lang siya, oh.
Yan, lumapit ka lang, lumapit ka lang.
O yun.
Lumapit ka lang dyan.
Try mo, sense, try mo natin kung ano, tutunog.
Wala, wala, wala. Ayaw.
Hmm.
Ayaw. Kailangan talaga lapit.
Uy, gago, stumedi na.
Sa tingin ko, boss, dito na natin ito tatapusin.
<laughs> So, yun.
Oo.
Nakakatakot na talaga.
Itong Takutan Night na to, guys, unexpected din naman kasi ito na hindi naman namin din pinlano na pupunta kami dito.
Nervous ako. Hmm.
Nakakatakot, boy. Ayaw na tumigil yung ano. Ayaw na tumigil yung music box, oh.
Ayop.
Ay, nako.
Samantalang pag ini-investigate yan eh, ayaw pumitik ni
Ayaw pumitik.
Oo.
minsan, di ba?
Sa loob ka na makikita niyo upload ko sa loob na wala. Ay, dito mo na kahit isang beses yan.
Grabe, boy.
Dito lang, gagi.
Wala namang ganung hangin na sobrang lakas dito para kahit gumagalaw-galaw yung mga daw, hindi naman nagalaw.
Oo.
Talagang ayaw tumigil, <laughs> guys.
Malinaw, boy.
Last na lang, oh.
Ah, ito.
Kung sino nagpapatunog niyan, patunog yung may nasa gitna, alis na kami.
Yan, oo. Sige na, last na lang na eh.
Last na lang, uwi na kami. Tatapusin na namin dito pag napatunog mo yan.
Ay, tingin ko bata yan, boss. Kasi di ba yung mga music box ano sa bata?
Kasi kalimitan yung mga bumilis po.
Bumilis, boy.
Tara na.
Kasi kalimitan ko yung bata talaga yun eh. Yung bata talaga yun,
Ayoko na, boy.
Tara na.
nararamdaman ko na yun yung bata.
So yung mga boss mo, <laughs> thank you.
Dito na namin tatapusin.
<laughs> Hindi ko na kaya, yakala.
Ayoko na.
Tapusin na natin to. Tapusin na natin to.
Oh.
Okay guys, pakita nyo kamay nyo.
Grabe, boy.
Baka mamaya sabihin may remote control tayong dala.
Wala kami remote.
Oh, wala.
Wala kami remote.
Oy, oy, may kamay sa jealousy ha.
Oh, okay.
Boy!
Bounce kami dyan.
Boss kami dyan. So ayan, thank you mga boss ama. Ayan.
Ayun, so maraming salamat ha.
Thank you Tatay Kida sa pagpa-unlock sa amin dito sa lugar na to.
Thank you kay Tatay Gid sa pag-accommodate dito sa atin sa lugar na to.
Ayan.
Yun. Yun, kuya, outro.
Yan, thank you mga boss ama. Subscribe nyo kami Boss Benok TV, Boy Patatas, saka Sir Teng TV.
<laughs> Yan.
Yan. Maraming maraming salamat. Kay Just Clint na nagpahiram ng equipment sa amin.
Ah, salamat kay Kuya Clint na nagpera na
Thank you.
Thank you, Boss Clint.
Yan, pa 1 million na natin si Just. Ay di, wag na pala muna.
Oo, oh, sige.
Kami pala muna.
Huwag mo na. <laughs> Pa-monetize muna. Ah, pa-monetize muna kami, pa-monetize.
Pa-monetize muna kami bago si Clint. Ayan.
Yun guys.
Thank you, thank you ah.
Yun, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, sa YouTube channel ko, Sir Teng TV. At yung mga latest na upload namin, yan, panoorin nyo. Ikaw, Boy Patatas.
Go.
Yun, abangan niyo yung ano ko, yung i-upload ko na solo. Yun talaga, dito yun, dito sa lugar na.
Ba't parang kinakabahan?
Oh, parang ano eh.
<laughs> Parang gusto mo na matapos to, ah.
So talaga matapos to, promise, nakakakilabot. Kung alam nyo lang anong pakiramdam dito.
Iba talaga pag may equipment.
Iba pag may equipment, parang doble, triple yung takot na.
Sobra.
Kasi nadedetect mo na eh, alam mo na kung nasaan eh.
Oo, kung nasa nakapwesto.
Na ayaw pang tumigil, no? <laughs>
Pauwi na kami ha.
Bye-bye, uwi na kami ha.
Paalam na kami sa'yo.
Salamat ha. Oh, uy.
Salamat, salamat, salamat.
Sige.
Sige na, sige na.
Bye-bye na. O, hanggang dito
Thank you.
Bye na. Okay, guys, dito lang guys.
na lang. Bye-bye.
Salamat.